Hello, good day mga ka-wonder. So, ngayong araw nga pala no, uh, nandito naman tayo sa uh, bahay ni Sir Roderick, no?
Rodel. Rodel.
Rod, uh, Sir Roderick, ayan.
Roderick.
So, siya yung bagong breeder ng mga Brahma, no?
Hmm.
So, mga ka-wonder, ang gaganda ng mga alaga niya, eh, nakita ko kanina. At ang gaganda ng mga sisiw niya, lulusog. So, ayan, meron siya dito ang breeder na ano, uh, lima. So, ayan. So, tapos dito, ito yung galing kay Sir Kim to, sir, no?
Okay, sir, kay Sir Kim yan.
Hiniram, ito.
Eh, Sir Kim, eh yung ano mo.
<laughs> Ay, Sir Roderick, oh.
<laughs> Yung mo, <laughs> sir, Sir Kim. Ito.
Sir Roderick. So, ito yung ano, pinahiram ni Sir Kim na uh, rooster.
Oh, hindi pa nakaka, ano.
So, yan, kinokondisyon ni Sir Roderick pa lang yan, sir.
<laughs> Wala eh.
Ayan. Ayan yung mga ano niya, oh, mga uh, breeder niya.
Pwede na si ano.
So, ayan mga ka-wonder, no? Kung mapapansin nyo, yung area ni Sir Rodel or Sir Roderick, ayan. Uh, maliit lang to, nasa <laughs> rooftop pa, yon, no?
Sa rooftop, oh.
So, syempre, dahil sa kahiligan niya, yung mga uh, mag-alaga ng mga ganitong uri ng manok, eh talagang hindi naging hadlang sa kanya yung space, no? Kahit maliit lang yan, eh namamaximize niya naman ng maayos. Dito, dito nakalocate yung mga breeder niya. Ayan. Nasa lima sila, oh. Mga black, ito blue. Ayan, pati ito, ang ganda ng rooster, oh. Lalaki.
Ang laki niya.
Oh, laki, ang ganda.
<laughs>
Tsaka ang kapal din ng balahibo niya, oh. Quality quality rin, oh.
Quality yan, sir. Lagi ano.
Ayan, kita nyo mga, mga kawanda, yung balahibo niya sa paa, oh. Punong-puno rin ng balahibo. Ayan, gaganda. Tapos ito yung mga first batch, sir, no?
Ah, first batch yan. Apat.
So, nag-start na siyang mag, ano, magpapisa ng mga anak nila. Ito yung mga first batch nung alaga niya.
Oo, oh, kaso naka-ano na yan.
Naka-reserve na.
<laughs> Naka-reserve na yan, sir eh.
So, ito, naka-reserve, no?
Babayaran na nila yan.
<laughs> Ah, siya nga pala, sir, no?
Kukunin.
Siyempre, ano, tatanungin na rin kita kung magkano yung presyo. Siyempre, yung mga iba nating, ano, mga buyer na yan.
<laughs> Murang-mura lang, sir. Murang-mura lang.
Inaabangan nila yung price niyan.
Hmm.
Sir, mag-umpisa tayo dito. Mga week old to palagay ko, eh, no?
Ah, sir.
Ayan.
Ay.
May mga week old dito. Mga ilang piraso to? two, four, six, eight, ten. Basta more than ten siya. Ayan, dito tayo.
Ano yan, eh, born February, ano, February six.
Gaganda, lulusog, oh.
Oh, February six yan, sir.
Hmm. Sir, ito, magkano yung price niyan? Yan, yung mga, ano, yung presyo ng week old mo.
Ito. Yo, ano, mababa ang four hundred. Ah, basta pag ano, pag lima, plus one.
Ayan. Plus one.
Oo.
four hundred isa. Ayan, mga ka-wonder, oh.
<laughs> four hundred na lang.
four hundred na lang ang isa. Tapos may, ano pa yan, ah, uh, may free.
Pagka lima, may, oh, may free na eh.
five plus one.
Oo.
So, yun yung package ni Sir Rodel, no?
Depende ba pag mag-usap pa kami.
Oo. So, yung four hundred na yun, mga ka-wonder, no?
<laughs> Depende. Oo, negotiable ba yan, sir?
Negotiable yun. Eh, mas sigurado siguro, sir, pag pinick up nila rito, mas, ano, di ba?
Hmm, mas maganda.
Eh, mas maganda talaga pagka pipick upin nyo rito. Eh, syempre, makakapamili pa kayo ng magaganda. Ayan, no?
Tapos, ito kasama na to sir, ganun din.
Oo, oh, ganun din yan.
Ayan. Ito, ang dami oh. Gaganda.
Lahat naman sir, sir. Ganun din, sir. Kung basta one month, bago mag one month, ayun, four hundred, negotiable pa yun.
Before, uh, bago mag one month, no, mga one week to three weeks old yan, nasa four hundred ang isa.
Oo. Oo.
Negotiable price po, no? Uh, five plus one pa yung bigay ni Sir Rodel, ayan.
Five plus one.
O, para sa mga gustong magsimula, ano, at uh, nagbabalak mag-alaga ng mga Brahma. Ayan, talagang ito.
Ang gaganda niyan.
Ang gaganda, oh. Ang lalaki.
<laughs> Ang laki niyan.
Kahit ako na, na ano, eh, naaakit, oh.
<laughs>
Gaganda. Ayan, ito talaga pwedeng pwedeng pang simula, ayan, oh. So magsisimula ka, quality quality, ayan, oh. Ayan. Tapos dito, meron pa dito.
Dito sa labas. Yan, kabats, ano yun, kaba, ka, ano niya yun, kasing edad.
So,
Ano to? January twenty-two.
ito mga to, sir.
Oh, January twenty-two, sir.
Dami, oh, maganda. Ito, January twenty-two, so February, uh, mag, magwa one month sila, sir, sa February, ano.
Oh, twenty, oh.
Ayan, four hundred isa. Negotiable price, four hundred. Tapos, five plus one pa sila, no, mga kawander. Pag bumili ka ng sampu, sir, may dalawa. Hindi na libre, oh.
Oh, sir, oh, matik yun, dalawa, sir.
Ayan. Dalawa. Pag bumili ka ng sampu, may dalawa pang free. So, yung location ni Sir Roderick, uh, around Quezon City lang din, no?
Hmm.
So, ayan po, makikita nyo yung U P Town Center. Ayan.
Ah, likod lang.
Nasa likuran lang siya. Nasa likuran lang siya ng U P Town. Hmm, ayun, oh, liliksi, oh.
<laughs>
Tsaka kitang-kita nyo naman yung, ano, yung mga sisiw, mga kawander, no, napaka-healthy nila. Hmm, ayun, oh. Ganadong-ganado kumain. Ayan.
Kompleto na sa ano yan, ba-, vaccine, sir. May ano, vaccine, tatlo na, tatlong vaccine yan.
Ah, may back. May vaccine na rin to, sir.
May vaccine na yan, sir.
O, ayan, napakaganda pala.
Oh, may, napabaksin ko na yan. Tatlo, tatlo yung vaccine niya.
Sure ball. Ito, safety safety na, may vaccine pa.
Oh, pati malaki.
Hmm.
Tapos,
Tapos, may mga nakasalang ka pa sa incubator, sir.
meron, sir. Ang dami.
Oh, ang dami pang naka, dami pang parating, no?
Parating, ang daming parating. <laughs> Parating.
So, ayan, ito, sasuggest ko din talaga to, no? Yung mga, ano, mga Brahma ni Sir Rodel.
Eh.
Talagang malalaki, tsaka quality. Ayan, kita niyo yung mga blue, oh. Gaganda, oh.
Oh.
Yung rooster laki. Ito, maganda rin tong kay Sir Kim, oh.
Eh, sir, mati.
Galing kay Sir Kim, motel.
Ah, wala pa, wala pa, sir. Ngayon namin, ah.
Kaso, ano pa to, pino-, kinokondisyon pa ni Sir Rodel.
Pinakondisyon pa rin, eh.
So, tignan nyo naman yung mga breeder niya, mga kawander. Ang mga rare color din, blue, tsaka ito, motel. Pero yung price ng sisiw niya, ayan, oh, napakamura.
<laughs>
So, sa iba niya, nagre-range na ng one five ang isa niyan, isang libo to one five. O, kay Sir, kay Sir Rodel, nasa four hundred lang, five plus one pa, ano. So, ayan, kita nyo naman yung <laughs> area ni Sir Rodel, no, nakakabilib. Napakalit lang, pero na ma-maximize niya ng maayos. Eh, pagka gusto talaga, merong paraan. Ano?
Paraan talaga.
Ano, sir, no?
Oo.
Yan, ganda.
Saka yung may location tayong bago, yun, na dinedevelop, malaki yun. Kaya yung itong mga season na to, pag lumaki na to, doon, doon, doon nililipat.
Ah, ililipat mo doon sa may, ba may bagong location.
Oh, ito ang gagawin breeder na talaga.
Ito, breeder mo na lang doon, sir.
Oo, may, oo.
Oh, yun pala. Mas maganda yung ano nila, area nila doon.
Mas maganda.
Sa Balara.
Mm. Ilang months na itong mga breeder mo, sir?
Ito sir, ano yan? Ah, March two na ano kay Sir Kim, ah, o mag, ano, mag eleven, eleven months.
eleven months, no? Saktong-sakto yung edad nila.
eleven months.
So ito, mga kawander, no? Yung mga hen, galing kay Sir Kim yan, sir.
Ah, Sir, Sir Kim yan.
Ayan. O ayan, kay Sir Kim. Baka kilala niyo Sir Kim.
<laughs> Oo.
Galing kay Sir Kim yan, yung mga babae.
Sir, sir.
Tapos yung lalaki, so galing sa ibang breeder yan.
Sisiw pa lang yan.
O, four hundred lang para sa mga gustong magsimula. Ayan, five plus one pa. So ito, hindi to inbreeding, no, mga kawander. Magkakaibang ano to. Yung rooster ni Sir, Sir Rodel is galing sa ibang breeder yan.
Ah, sa ibang video yan.
Ayan, kita nyo, laki oh. Kaya kita nyo yung mga chicks niya, yung mga sisi niya, lalaki. Tsaka lulusog. Ayan, sure ball na hindi sila inbreeding. Ayan. Mato, mga black oh.
<laughs>
Lalaki, lalo na yung blue. So, ayan oh. Ah, uh, yung complete address nga pala ni Sir Rodel, mga kawander, no, ilalagay ko na lang dito sa taas. Ayan. Just in case na magustuhan nyo yung mga alaga niya at uh, merong gustong bumili, no, pwede nyong bisitahin dito. Or di kaya mag-direct P M na lang kayo kay Sir Rodel. Andyan din yung Facebook, uh, Facebook niya, ilalagay din natin dyan para uh, cellphone number yan.
Yung cellphone number.
Complete details niyan, nasa taas na para makapag-direct ng P M kayo sa kanya. So yung malalaki dun, sir, naka-reserve na yon.
Oh, yun, meron na yun. Yung apat na yun, wala na yun.
Oh, yun. Sold out na pala yung malalaki doon.
Ito. Oh, ito may dalawa pa lang ditong ano.
Nakakukuha, sir.
Oo, naka ano.
Oh, yan. Marami pa. Pero marami pang kasunod. Ayan, oh.
Oo, marami. Marami.
Ayan, oh. Marami kayong choices. Marami kayong pagpipilian.
Hmm.
Hmm, ayan, oh.
Dami pang parating.
Gaganda.
<laughs>
Oh, tama-tama. Sa, ano, masarap mag-alaga ngayon kasi magtatag-araw. Talagang buhay na buhay yung mga sisiw, no?
Wala pa namamatay, sir.
Oh, wala, hindi, hindi ka pa nagkakaroon ng mortality niyan, sir.
Ano, hindi pa, wala, wala. Hindi pa, wala pa.
Ibig sabihin, maganda yung ano mo, sir, yung kamay mo, no?
Hmm. <laughs>
Maganda yung pag-aalaga mo sa kanila. Hindi kasi, sir, talagang ano yan, magliles na ng mortality kasi may vaccine na sila eh.
Hmm, kumbaga, no.
Oo. May vaccine na kaya safety safety na sila. Tsaka swerte na makakabili niyan, nakabakuna na pala, oh.
Napauna na yan. Tatlo, tatlo na yung bako ng ano ko dyan.
With vaccine na. O, biruin nyo mga kawander, no, yung price niyan, parang bumili ka lang ng ano, ibang heritage. Parang presyo lang ng uh, Jersey Giant or Rhode Island Red. Vintage. Ayan, ito, Brahma na, oh. Hmm. Napakaganda. Ayan, negotiable price at four hundred. Going month, uh, going month, uh, one month sila, no? Week old to three weeks old yan. Nasa four hundred ang price niya at and negotiable, no? Tapos five plus one pa. Alright.
<laughs>
So, ayan si Sir Rodel, oh. <laughs> Napakabit din yan. Kakausapin nyo lang, lalo na kung marami kayong bibilin.
Oo.
Baka gawin niya pang tatlo yung ano, <laughs> yung free niya, no?
<laughs>
Alright.
Diba, lalo na yung mga nag, ano, nag-uumpisa siya. Siyempre, gusto ko rin makatulong sa mga nag-uumpisa talaga kasi uh, ramdam ko yung ano nun eh.
Oo. Ayun, yung alala. Oo.
Ramdam ko eh.
Siyempre yung iba kasi sir, siyempre Brahma eh, medyo alam nila talaga medyo may kamahalan, no. Pero si Sir Rodel, bibigay niya lang ng abot kaya.
Hmm.
Ayan, para siyempre, uh, everybody happy.
Ay, <laughs>
<laughs> Alright. So, ayan. Ito, ito kilala ko to eh. <laughs> Nai-feature ko na dati eh.
ah, na-picture mo yan, sir.
Oh, ito, si Motel.
Ah, <laughs>
Kilala ko to eh. Ay, may mga mangingitlog pa oh.
sikat. Ah, uh, sir.
Hmm? Tsaka maganda kasi to sir, mababait sila eh. Kaya ang sarap nilalagaan.
Hmm.
Mga gentle sila eh, mga babait. Alright, so ayan. Oh, tatapusin ko na yung dito yung video natin, no? So, ayan, i-P M nyo na lang si Sir Rodel para pwede kayong makapamili.
Thank you, thank you.
Mas maganda nga, pipick upin nyo na lang dito, no, para makapamili pa kayo ng mas maganda at saka pasok sa standard nyo na uh, mga Brahma. So, right. Again, maraming maraming salamat. God bless. Have a great day and happy farming.
Thank you, thank you.